Hinatiran ng supply ang mga Pilipinong sundalo na nakaistasyon sa Patag Island sa West Philippine Sea. Ginawa ito ng AFP sa pamamagitan ng cargo na nakaparachute. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Mula sa NC-212I aircraft ng Philippine Air Force, lumapag sa Patag Island ang isang nakaparachute na cargo. Laman nito ang essential supplies na pagkain at gamot para sa mga sundalong nakaistasyon doon. Ang naturang aerial resupply operation matagumpay na naisagawa noong April 27, kasabay ng multilateral maritime exercise sa West Philippine Sea na bahagi ng Balikatan 2024. Ang aerial resupply ay bahagi ng operational mix option ng AFP para matiyak na naihahatid ang pangailangan ng mga tropang nakaistasyon sa iba't ibang bahagi ng WPS. Sa San Vicente, Palawan naman, dumating ngayong Miyerkules ang High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ng Amerika. Inaasahang papuputukin ito bukas sa isang live fire exercise sa Rizal, Palawan, kasama ang 105mm howitzer ng Pilipinas. Samantala, masukal at mabatong kalsada ang daraanan na halos isang oras ang biyahe mula sa sentro ng bayan ng Rizal, Palawan bago marating ang Sitio Kalupisan, Purok Tubo sa Barangay Punta Baja. Isang barangay health facility ang itinatayo rito. Ang tauhan sa konstruksyon, mga sundalo ng US Marines at Philippine Navy. Ang itinatayo kasing health center na noong Marso sinimulan ay isa sa mga proyekto ng Balikatan. Puspusan yung ginagawang pagtatrabaho ng mga tropang Pilipino at Amerikano dahil target matapos ang konstruksyon nitong Barangay Health Center sa susunod na linggo o bago matapos ang Balikatan exercises. Isa sa pangamba sa bayan ng Rizal ay ang nakamamatay na malaria na noong nakaraang buwan lamang ay may naitalang kaso. Sakit ito na nakukuha mula sa isang parasite dahil sa kagat ng lamok. Kaya naman malaking bagay ang itinayong health center para hindi na mahirapan ang mga residente, lalo ang mga katutubong Palauan sa lugar na nakatira malapit sa bundok.
This project specifically, there's over 200 households in this local area that it's going to directly benefit to provide better access to medical care.
Nakipag-coordinate kami sa LGU, tinanong namin yung pinaka-main concern ng area. So, yung area na to po, ang kanilang reklamo is usually is mataas yung malaria dito sa site. Marami pa po kasi sa taas, mga IP. Tapos parang nahihirapan na silang tumawid. Imbes na bumaba is parang nag-aalangan na sila na mag-seek ng medical help. Kaya parang tinitiis na lang nila yung sakit.
So, ang purpose po nito is parang mas malapit na sa kanila.
Hindi lang sa bayan ng Rizal may mga ganitong proyekto dahil mayroon din sa iba pang bahagi ng Palawan at Northern Luzon. Dito makikita na ang balikatan ay hindi lang nakatuon sa military exercises, kundi maging sa humanitarian civic assistance na maging ang mga Amerikano ay may natututunan sa mga Pilipino.
Their resilience and their toughness in this climate is really impressive and good for us to emulate. We come from a little bit of a cooler climate typically, so that's great. And then also just the way that they work, they are really diligent. And then one of the things construction specific that I've been really impressed on, the way that they do steel work. They do a lot of stuff by hand more quickly and more accurately than we would normally do with power tools. Like, they are exceptional at making the best of their situation. So that's been really great for my troops to see, and it's been awesome to partner and learn in that way.
Nakilala din namin si Second Lieutenant James Estilori, miyembro ng US Marines at may dugong Pinoy. Unang beses makarating ni Estilori sa Pilipinas.
My grandparents are from the Philippines. On one side, they're from La Union. The other side is from Cebu. So Ilocano and Visayan. But I grew up in the United States. So did my parents. So pretty cool to be back. This is my first time in the Philippines. I'm very fortunate. I'm very grateful that serving in the United States Marine Corps has brought me back here. Service is part of the reason why my family got here in the first place. So to do everything full circle, it's surreal.
Naisamantalahin ni Estillore ang pagkakataon habang nasa bansa ngayon at umaasa siyang makababalik dito. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.